Ito guys, panibagong adventure na naman tayo. At ito ang una nagpakita, liglig or kauser. Ayun, sapul. Maganda at bahagyang humina ang amihan. Kaya nakapag-adventure ulit tayo. one thirty ang kilo ng kauser dito. Bagong spot ito sa parting malayo. At ito, danggit bahura, dalawa. Ayan, sapul. Parang magagandang klase ang isda dito sa bagong spot. Kasauli at ito pang isa. Magalaw pa itong napana ako, mahirap sipatin. Ayun, sapul. Pag dito talaga sa parting malayo, karamihan danggit bahura. one hundred naman ang kilo nito dito. Awang ko dyan sa lugar ninyo. Hanap ulit tayo. Baka may danggit bahura pa. Ito, meron nga. Bali apat. Dubulin ko itong tatlo. Ayun, sapul pareho. Walang nakaalis. Ito pang isa. Ayan, sapul din. Maganda, takuha natin lahat. Dito sa danggit bahura, masarap na luto dito, paksiw. Sana meron pa tayong makitang grupo. Ito, tikwi. Parang punong din ito. Ayun, sapul. Kaya lang mas masarap ito sa punong. Lalo na kung sasabawan. Malasa. Sana kulambutan naman. Ito, solid. Mabait. Kaya lang, medyo magalaw. Ayun, sapul. Prito lang ang alam kong masarap na luto dito. Karamihan kasi, kilaw ang ginagawa ko. Kasama ng mga dalagang bukid.
May solid pa. Maamo ang solid dito. Ayun, sa pool. Kahit malayo na itong spot, medyo malabo-labo pa rin ang tubig. Lagi kasing malakas ang amihan dito. Pachimpo-chimpo na lang ang paglaot. Tiyagaan natin ang mga solid na ito. Hoy, kulambutan! Malaki! Yari ka! Ayun, gitik! Nakaswerte tayong malaki. Thank you, Lord! Kwartang linaw na ito. Sigurado na nito ang pandurudugtong. Hindi ito mababa ng tatlong kilo sa estimate ko. Kalamares at ginagataan ang masarap na luto dito. Oy, puset! Ayun, sapol! Mas malasa ang puset kumpara sa kulambutan. Nakawala pa. Ando na. Ayun, sapol! Buti at nahabol pa. Nasigang rin kami dito ng puset. Masarap din. Lalo na at sariwa. Makakita pa sanang isang kulambutan. Ito, may dalagang bukid, pasalubong. Ayun, gitik. Ito at solid, ang masarap kilawin. Pag nagkalahating kilo pataas, one hundred fifty na ang bili sa amin. Hanap ulit tayo. Ito, may solid pa. Ayun, sapol. Magkalapit lang. Sana sunod-sunod na solid. Pag sa parting Manila na, ang tawag sa ganitong isda, lapad. Masarap din itong isigang, conforme sa nagluluto. May tao kasing masarap lumuto. Ako hindi masarap lumuto at ang alam ko asin bitsin lang talap na. Ayun, nagitik ang punong. Bihira ang punong dito. Karamihan mga magagandang klaseng isda. At ito may palapit na danggit bahura. Ayun, sapol.
May napansin pa akong isa sa parteng unahan. Andito. Ayun, gitik. Minsan nakakahilo rin ito kapag yung matataba ng maigi. Hilo man lang, hindi man nakakamatay. Isang kutsaritang asukal lang, tanggal ang hilo. Hoy, ahas dagat! Sa bibig ko patatamaan para hindi makapunit. Ayun, sapol. Hindi ka makakaalis dyan. Pag sa bibig ang tama, hindi mo kayang punitin yan. Nakawala pa. Hindi nga napunit. Nakatanggal man sa pagkatama. Sayang nito. Kailangan maabutan ko ito. Bilis ng langoy. Aabutan din kita. Ayun, sapol. Ito ang pinakamatapang na balanghitan. Kulay tigre. Hinahanap ko yung kasama ko at ipapapana ako. Hirap kasing patayin ito kapag mag-isa lang. Nagpipilit na makaalis. Malayo na ang nalalanguyan ko kahanap sa kasama. At dito ako nakakita ng kulambutan pa. Ito at kinasa ko ang pana. Andun yung kulambutan. Mabuti at hindi naalis. Ayos ito. May balanghitan na, may kulambutan pa. Ayun, sapul. Sinwerte tayo dito sa parting unahan. Palapit na yung kasama ko. Malayo siya sa akin. Kaya hirap makita. Buti nakitang may pinana akong kulambutan. Napansin niya may balanghitan, kaya lumapit. Maganda yung pagtakas ng balanghitan kanina. At ang langoy papunta sa kulambutan. Baka sinadya niya yon para makuha ko pa ang kulambutan. Nagparabubuga na ng tinta, hirap nang makita. Matagal makalapit yung kasama ko. Ang layo niya kasi. Ito, malapit na. Maagos pa, kaya hirap siyang makalapit. Nakarating din. Nakarating man, mahina ng balanghitan. <laughs> Balanghitan or labong kung tawagin dito. Masarap itong ginagataan. May tanglad, tapos chicken curry.
Salamat sa iyo, balanghitan. At yung takas mo kanina, papunta sa kulambutan. <laughs> Nakadagdag pandurudugtong sa kulambutan. Parang itinuro ng balanghitan. Wala nang tinta na makukuha dito. Ubos na kabubuga. Nagapos na ng guma ko yung balanghitan. Mas masarap din ito kapag dinadaing. Ito ang paborito ng mga manginginom dito. Kapag daing talaga, masarap yan. Lalo na yung daing na ibababad muna sa suka bago ibibilad. Hindi dinadapuan ng langaw. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Oh, malaki na naman kabayan.
Nakahuli rin ang mga kulambutan ng kasama ko.
Parang
At magagandang klaseng isda rin ang mga napana nila. At nag-isang dive pa kami. Nag-aabante na kami nito papunta sa kabilang bahura. Malalaking kulambutan yung napana ng mga kasama ko. Shout out kay Rosana Villahermosa from Davao City. Maraming salamat po ma'am sa laging panonood ng aking mga video. Okay guys, hanggang dito na lang muna ang una naming dive.